Alam mo, di, di ba doon ako napwesto pagitan ng dalawa.
Mm-mm.
Tapos sinisilip-silip niya ako. Ganun naman.
Bait naman siya eh. Hindi naman siya gano'ng sama.
Bait siya.
Ulit na naman.
Baka ano lang, pagkataon lang na bad trip.
Medyo na bad trip na talaga.
Or, nagbago siya.
Mm-hmm. Nagbago na siya.
Dread.
Sinabihan niya na eh.
Sabi ko, can I say it right? Talaga, last day niya na? Or, akala ko mag-leave lang.
Magli-leave lang lang siya tapos ano na siya. Alis na siya. Oo, parang ganun. Parang indefinite leave, ganun.
Kasi may thirty day ano sila eh. Di ba?
Parang ganun. Ay, kuha kuha naman naman ako sa picture niya.
Pag-usapan ulit natin ng polis.
Ito, ito ang mga nag-aantay ng verdict. Ganito.
Ganyan, no? Ganyan pala pag sumali ka ng
Jane, Jane.
So, pag di ako pumasa,
P B A? Ay, naku, I vote you. I vote you.
I vote you, voted.
Ano yung Yung sa Mga castaway.
Narito po tayo ngayon para interviewin. Richard Para sa kanyang Richard.
Andres and Nicole.
Survivors?
Survivor.
Survivor. Di ba parang torch?
Parang ano yan eh.
Uy, guys.
Your torch.
Ano ibig sabihin ng pagka in collections? Yung
The tribe has spoken.
Nasa collection. Oo.
Mm-mm.
Wala siyang
Ibig, no, if, no, if it's in collection, may meron pa silang di binabayaran. They need to settle it. Kasi pag may tatak kang in collections ka, para kang tatagan ka na, di ba may bad record sa kanila yon?
Number for disconnection.
Na-
Dahil lang service lang. Wala nang iba.
Not paying on time.
Tinatanong lang niya yung, tanong niya yung services kayo na, but,
Mm.
Kumbaga,
nalito kasi ako, hindi ko alam na yung dial-up pala. It's still considered as dedicated.
Mm, si Hamlet lang kasi.
Si Hamlet ang kasi nag-ano sa'yo.
thirty days. Ay, madali lang siya. Kung kayo yun, mas madali lang talaga.
Like dito, guys.
Sobrang,
It's like this. Ito ka, oh.
Sobrang engot lang talaga ako. Sobrang nataranta lang talaga ako.
Ano ba
Hindi, parang ganito lang yan, di ba? Parang ganito lang yan. Parang inagaw ko yung parang parang inagaw ko yung ano.
Hindi,
Isa-isa lang.
May ticket na siya eh. Yung ticket na yun, tinatanong lang niya kung, kung ano yung I'll, I'll check the status of the ticket.
Status. Oh, yun na nga eh. Si Hamlet pa rin yun eh. Parang ano, parang inagaw ko yung boyfriend ni Don sa kanya eh.
Pag-usapan na lang natin ng polis. Kamusta na ang polis?
Ito na yung pantalon mo, ito na yung pantalon mo.
Anak, hindi naman ako mahilig sa mga mga boys.
May YouTube na naman to.
Ah, kainis naman oh.
I just borrowed her for a couple of minutes.
Paterno yun eh, paterno.
Sabi ko, um, can I have your... Tapos, ay, pagka yung ticket, okay lang kahit hindi man yung siya yung
Hamlet Garcia, Paterno.
Ano kaya, no?
diba?
Ganda ng uh, ko, nabababa na ako sa list.
Ah, Richard Gonzalez.
This is Lee. Can I have your last name?
Paterno Duque.
Paternal.
Is that his real name?
No.
Hamlet.
Hamlet Paterno.
Hamlet Garcia Paterno.
Hamlet talaga.
Hamlet, alam ko Hamlet. Kasi nung sinearch ko sa Friendster, Hamlet eh.
Siya talaga.
Oo.
Ay, na-add mo na.
Lumabas yung ano, lumabas yung picture niya talaga.
Kahit sa I D niya.
Kahit sa I D niya, Hamlet.
Ah, talaga.
Hindi ko naman inano kasi nga pag inaccept ko, malalaman niya na ako yung nag-invite sa kanya kasi yung picture namin dalawa ang nakalagay dun sa ano.
Ay, hindi nakita ko sa ano. Hindi, yung hindi pa siya naka-login. Hindi ka pa naka-login, no, no?
Nakalagay na ako.
Kita ka.
Kita ka.
Yung profile mo, picture niya.
Naka-view profiles anonymously ka sana.
Ay, hindi.
Ayun.
Ako ba yung picture?
Picture pa nilang dalawa, no?
Ang palit ko ng primary picture.
Papalitan ko na may bago akong picture na
Tanong nyo, tanong nyo, when was the last time you logged in?
Wag na, four hundred something plus yung kanyang friends doon. Tapos, apat lang yung picture niya. Tapos,
Binuksan mo talaga ito.
Kailan ang birthday niya?
Hindi siya naka-private.
Hindi siya naka-private.
Naka-public
Naka-public siya.
Private.
Tapos, tapos ano pa, University of something siya nagtapos ng philosophy something yung course niya.
Ako hindi ako nag- Wow!
Ang comment pa sa kanya, mag-asawa ka na lang, te. Sabi ganon.
University of
Asawahin.
Hindi ko alam eh. Parang philosophy.
Ano, U A N P?
Pero ano doon, ang message, asawahin mo na lang ako, te.
University something.
Feeling mo, pag inausap mo, hindi ka <laughs> magbibista-bistado.
Kala mo,
Babaguhin ko yung picture ko doon.
Sayang naman si Lisa. Wala naman tayong ganong calls.
Ay, kasan ba si Lisa?
Hindi, alam mo kasi, Kino-complain talaga.
Umabsent. Oo.
Talaga siya. Tapos, kakausap lang namin ng umaga, sabi ko, ate, kasi kumain ka. Sabi ko, konti na lang. Ano, ano, ano bang mangyayari? Ligwak na agad.
Hindi naman.
So, confirm
Confirm
So, confirm pa. Kaya lang nasa eBay, ano kasi.
Oo, eh. Nakalagay kasi sa eBay, kailangan walang
Walang absent.
Mag-ano siya ng ano.
Kang ganyan, Red.
Pero kung pwede naman siguro i-consider yun.
Oo.
Sana.
Kasi
Mm.
Or kung makapag-provide siya ng med-cert.
Oo, Med-cert.
med-cert.
Kung konti na nga lang tayo, mababawasan pa tayo.
Uy, ang galing. Oo. Ganun talaga.